Quiapo.
Hi guys!
Huwag kang bubura sa tindi ng mga eksena sa
So today magre-review tayo ng mag-unbox tayo. Ayan no, pinunit na ng anak ko. Mag-unbox tayo ng lalagyan ng bigas na nabibili sa shop. Ay, ah, sa Lazada ba to? Dala-dalawa kasi ino-orderan ko eh.
Hello guys.
Lazada.
Naghanap kasi kami ng matutuluyan.
For only three hundred nineteen pesos.
Gusto mo ba mahalata sila at mamukhaan tayo?
Lalagyan ng bigas, ten kilo.
Nasaan si Tanggol?
Yan.
Two, ah,
Titignan natin kung okay siya.
Imumulat sa katotohanan. Pero tingin mo tapos na to. Oo na.
At kung kasya talaga yung ten kilos na bigas.
Nakita, amnesia?
Hindi, hindi ko makakalimutan itong plakang to. Pwede magwawit ako nito.
Hindi. Just added to my tab.
Na walang oportunidad ngayon, walang presyo yun. Spare a toast for Bingo and who risked their lives for Irene and Darwin.
Mabunsan natin natin.
Pero yung utang mo G L C, nagbayad na rin ako.
Oo nga, bubuksan na natin. <laughs> Meron kasi sa shop nila cotton buds, nagsama na ako.
Ibida ang mga
Sayang, five pesos lang naman.
You realize that this is all Reklamo ko sa inyo. Violence against women, children.
Oh, excuse me, anak.
So yung anak mo, ano reklamo?
Sana walang damage at okay siya.
Yung ibang tao na nandun, namatay si Luna.
Hindi nga kami sigurado kung kanino ito eh.
Binigyan kami ng fifty pounds.
Meron akong free shipping eh, kaya naging three hundred nineteen pesos na lang siya.
Hindi malinaw na nagsisinungaling siya. We want the truth.
Kitang-kita ang bawat emosyon sa ating Primetime Bida.
Yan. Charan! Medyo mal- okay naman yung itsura niya at yung size niya.
Ang pakita nga yung egg niya.
Color white and gray combination. Yan.
Ay, ito na po ang aking koleksyon.
two thousand eight pa nang
Wow!
May
magsimula ang kalakaran
Wow ba?
measuring cup siya para doon sa ilalim siguro.
ng pagpag sa Tondo, Maynila.
Excuse me muna, anak.
Imbis na itapon ng tuluyan ang mga
Excuse me.
Okay.
natirang pagkain, ginawang solusyon ng mga taga one oh five Tondo na pantawid gutom ang mga pinupulot na pagkain.
Paano ba to?
Pero sa iba, ito'y nakakaalarma.
Ano yan?
Ito ang tinatawag nilang pagpag.
So,
Ito po yung parang
Konti na
paano ba to?
karamihan po manok na itinatapon na po sa basurahan mula sa mga
Ano yan?
Yan. Kinuha ko siya sa ilalim.
restaurant o mga kabahayan, pero pinupulot po ito, kinakalakal, pinupulot at niluluto ulit para ito ay maging kabuhayan sa mga nagbebenta
So, nakaganon pala siya para siguro hindi sayang yung space.
Hello guys!
at pantawid gutom naman para sa mga
Ano
Excuse.
mahihirap na cannot afford naman na kumain sa restaurant.
ano po? Ano po kami?
Yan, sinasabi ng iba, ligtas kainin. Sabi naman ng ilan, hindi ligtas kainin. Ang problema, wala pang
Di paninis.
Hindi ko pa alam kung paano siya gamitin.
batas na naipapasa para ito ay ipagbawal.
<laughs>
Nator.
Paano ba to?
twenty sixteen nang magpasa ng Food Waste Bill si Senator Kiko Pangilinan. Layunin nito na matigil ang pagkuha ng mga pagkain na itinatapon na sa basura.
Ang hirap niya i-assemble.
At para na rin mabawasan ang pagsasayang ng pagkain ng mga Pinoy, tinawag pa nga ito ng ilan bilang Pagpag Bill.
Ano ba itsura niya? Wait lang guys.
So, ganyan siya. Dapat nakaganyan siya.
Pero noong nakaraang taon lang, muling nagpasa ng Zero Food Waste Bill si Senator Loren Legarda.
Nakaganyan. Yan. Eh, tabi dyan, oh, tabi.
At hinihintay pa na kung maipapasa ito para maging ganap na batas.
Ayan yung measuring cup. Asan yung pindutan? So, paano makukuha yung bigas dito?
Pagluto ng mantika, tatapon yung mantika. Si Senator Loren Legarda, meron na siyang ipinasa na batas na para magkaroon ng ligtas na
Wait lang guys, aayusin ko lang.